Good morning guys. <laughs> Malapit na naman maluto ang lechon namin guys. Kain na naman tayo ng lechon guys. Dalawang araw sunod-sunod naglechon kami guys. Dalawang araw kasi may birthday sunod-sunod. Parehas lang kalaki yung lechon namin kahapon. Ayan guys oh, malaki rin.
Kuna pudlo ba eh? Kuna pod. Kuan lagi ito pang isa ka tuga nagamit ito bulot kay bugat at tuyokon.
Ilis ng birador. Palit muna ng birador.
Kaning balitanan ba yo? Mo kulan mahausap pa may
Kagabi pa kami walang ilaw dito guys.
Mawilding na ba nila siya.
Kato kapapa sa una, yung nana mo to mo kuan na pawildingan kita na akong tatay. Agot ka na mag tuyok na walay kuan.
Okay guys, magkita na lang tayo pagluto na guys. Thank you for viewing.